Sa interview ng media, umamin si Coach Judd Flavell na tinarget nila si Justin Brownlee para tuluyang ibagsak ang Gilas Pilipinas. Inamin din ni Coach Tim Cone na hindi nakatulong sa grupo ng Gilas ang pagdayo sa Doha, Qatar para sa ilang friendly games. Sa huli, tila problemado si Coach Tim sa pagkawala ni Kai Sotto, lalo na ngayon na papalapit ang Asia Cup. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos ang bakbakan, hindi na ikinaila ni Coach Judd Flavell na naisagawa nila ng maayos ang trabaho dahilan para tambakan at talunin ng Tall Blacks ang Gilas Pilipinas. Sa kanyang pahayag, tinukoy nito ang ginawang panggigipit ng kanyang mga player kay Justin Brownlee. At base pa rin sa kanyang pahayag, si Brownlee ang nagdidikta ng laban ng Gilas Pilipinas. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Judd Flavell sa report ni Reuben Terrado sa Spain. Shoutout sa aming grupo at sa match-up kay Brownlee. Numero 1 kasi eh, parang tigre. Kung paano siya gagalaw, paniwala ako na yun ang galaw ng Pilipinas. At yung mga player namin, si Reuben Te Rangi, Max Darling, Jordan Ngatai, sa tingin ko maganda yung ginawa nila. At yung kami, gustong gusto namin ang matchup na yun eh. Mawalang galang na kay Brownlee ah, but we live for those opportunities para magpatuloy. So isa lang yung naging susi talaga ni Coach Judd Flavell. Yun yung depensang inilatag nila kay Justin Brownlee. And of course, sa buong Gilas Pilipinas. Alam kasi niya na si Justin ang heart and soul ng pambansang koponan eh. Sabi niya nga, di ba, kung ano yung galaw ni Justin, yun yung galaw ng Gilas. Doon papunta yung Gilas Pilipinas. Ibig sabihin, kung magigipit nila ng husto si Brownlee, kung mapipigilan nila ito ng todo, walang maikakasang iba ang Gilas Pilipinas. At yun ang nangyari, di ba? Ilan ang points ni Justin versus Tall Blacks? Di ba 10 lang siya? Kumpara sa performance niya dito sa Chinese Taipei, di ba? Inaral talaga ng Tall Blacks yung nakita nila sa kaso ng Chinese Taipei. Sa dulo kasi, halos matalo ng Gilas ang Taiwanese dahil sa pagkamada ni Brownlee. Dahil dyan, binuo ni Coach Judd Flavell ang isang taktika na gipitin si Justin dahil alam niya na kapag napigilan nila si Justin, wala na ang Gilas, di ba? Totoo naman eh, no? Matapos si Brownlee, sino yung kakamada doon? Halatang halata ang kilos ng Gilas na hinahanap nila si Justin sa mga oras o sa oras na gipit na sila. Kitang-kita yun ng New Zealand. Yung mga local player kasi ng Gilas, tingin natin kabado sila dun eh. Takot magkamali, di ba? Kaya ang resulta, sablay once na bumato na sila ng tira. In short, kulang sa kumpiyansa. Hindi katulad ng New Zealand at Chinese Taipei. Makikita mo talaga na kumpiyansa sila doon. Yung tira nila kahit nasa taas pa lang or kahit nasa ere pa lang, pwede mo nang isama sa puntos nila yun eh. Kung aminado si Coach Judd Flavell sa naging taktika nila para talunin ang Gilas Pilipinas, aminado rin si Coach Tim na tila hindi nakatulong sa kanila ang pagtungo sa Doha, Qatar para sa ilang friendly games kung saan yumukod sila sa Lebanon at Egypt matapos talunin ang Qatar. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Ralph Edwin Villanueva ng Philstar. Kinaya pa namin ang lumaban sa Doha bago kami magtungo dito para subukan magkaroon ng mas maraming panahon na magkasama at maglaro ng ilang laban, di ba? Pero parang mas nagdulot ng hindi maganda kaysa makatulong sa paghahanda namin sa Taiwan at New Zealand. Pero tinitingnan kasi namin dito yung mas malaking picture pagdating sa FIBA Asia Cup. Alam kasi namin na hindi na kami magkakaroon pa ng mas maraming oras. Ayun na nga, di ba? Naramdaman na rin ni Coach Tim na parang nagkamali na tumulak sila sa Doha para sa ilang bakbakan. Hindi nakatulong at halos nakasama pa yun sa paghahanda ng team. Dati kasi okay na sila sa Sports Academy eh. Doon lang sila nagtitraining. Okay na, wala nang problema. Pero ngayon nagbago yung lahat. Yun na nga yun, yung Doha. So yung sinasabi ni CTC, yun din ang pakiramdam ng ating mga kababayan. Base kasi sa sinasabi ng ilang basketball insider, napagod yung players natin. At ang resulta, walang magandang performance na nailabas ang pambansang koponan. Pero in fairness sa Gilas, lumaban naman talaga sila dyan eh. Kahit paano, yung bakbakan nila sa Chinese Taipei, nakita naman natin yung effort nila, di ba? Halos tinalo pa natin sila sa dulo. Ganon din naman sa New Zealand, kumasa din sila sa dulo. Tambak ang Gilas ng 28 points pero naibaba nila yon sa 11 points. Yung mga ganong aspeto, bilib tayo doon. Malaki puso nila sa laban eh. Medyo kinulang lang talaga sa dulo. Anyway, kahit na manatalo tayo, andun pa rin tayo sa Jeddah, Saudi Arabia sa August 5 to 17 para sa Asia Cup. Yun yung good news eh. Trinabaho nila yon kaya sila andon. So congrats pa rin sa atin sa Gilas Pilipinas. At least pasok na pasok na sila dyan. Sa ngayon, walang pahayag kung may pagbabagong gagawin ng pamunuan ng SBP para sa Asia Cup. Pero ayon kasi sa ilang observers, dapat umanong aralin ng pamunuan kung may dapat silang gawin na pagbabago sa team. Bukod sa pag-amin ni Coach Tim na tila hindi nakatulong ang trip sa Doha, tila rason din ang pagkawala ni Kai Sotto sa hanay para tuluyan silang bakbakan ng Taiwan at New Zealand. Ayon pa sa kanya, pag-uusapan din nila ang bagay na ito sa kanilang pagtulak sa Asia Cup ngayong August. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Denison Ray Dalupang ng Inquirer na walang kami ng isang key player sa katauhan ni Kai Sotto sa loob ng isang taon at sinusubukan pa rin namin na mag-adjust na maglaro nang hindi siya kasama. Yan yung bagay na pag-uusapan namin sa pagpasok namin sa FIBA Asia Cup. Medyo malaking problema talaga, no? Kasi si Kai Sotto, bukod sa kumakamada, ang laking bagay ng presensya niya sa loob, di ba? Yung depensa niya sa loob. Nakita naman natin nung November, nung talunin ng Gilas ang New Zealand dito sa MOA Arena, di ba? Ang bigat ng role niya sa laban na yon. At kahapon nakita natin kung gaano siya namimiss ng kanyang koponan. Wala yung inaasahan nilang babandera sa loob kapag may kumakamadang kalaban, di ba? Nung laban nila sa Latvia, ganun din ang naging role niya. Ang laki din ng participation niya doon. Ibig sabihin, kahit sinong team ang makalaban nila, habang wala siya, magpipiesta talaga sa loob. Unlike kung andun siya, katuwang ni June Mar, ni AJ Edu, or ni Japeth Aguilar, magdadalawang isip ang ibang team na pumasok, di ba? So ngayon, dahil posibleng isang taon siyang mawawala, problema ni Coach Tim ang magiging kampanya nila sa Asia Cup ngayong August. Posible kasi na maulit lang ang nangyari sa Doha And of course, sa third window ng qualifiers kung saan nagtala ang Gilas ng apat na sunod na pagkatalo sa kanilang kalaban. So guys, maraming maraming salamat.